Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga naiwang baril at kagamitang pandigma na recover ng A F P at P N P sa magkahiwalay na operasyon sa Isabela. B J M P Transport Vehicle tinambangan sa Cavitex, isang jail officer sugatan. one point seven million pesos na halaga ng hinihinalang shabu nasamsam sa Caloocan, dalawang suspek arestado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Sa pagtutulungan ng mga puwersa ng ninety-fifth Infantry Battalion, five oh second Brigade, P N P SWAT at mga lokal na otoridad sa Isabela, na-recover ang mga armas at gamit pandigma na iniwan ng mga teroristang N P A sa kabundukan ng Sierra Madre sa Ilagan, Isabela kamakailan. Kabilang dito ang isang A K forty-seven rifle, isang improvised rifle at iba pang gamit pandigma. Samantala, isang joint operation ng eighty-sixth I B, five oh second Brigade at P N P noong isang linggo ang nagresulta sa pagkakakita ng armed cache sa Barangay Dumawing Jones, Isabela. Na-recover dito ang isang M sixteen A one rifle, tatlong magazines at thirty-eight rounds ng five point five six millimeter ammunition na pinaniniwala ang ginamit ng dating Platoon one ng N P A. Ang mga operasyon na patuloy na sinusuportahan ng mga mamamayan ay nagpapakita ng lumalaking tiwala sa mga hakbang ng gobyerno para sa kapayapaan. Isang transport vehicle ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P ang tinambangan ng mga armadong kalalakihan sa Cavitex noong Lunes, April seven, matapos dumalo sa pagdinig sa Makati Regional Trial Court. Ayon sa ulat, sakay ng B J M P vehicle ang isa umanong leader ng sindikato at thirty-seven-year-old na Chinese na si Hu Yang galing sa kanyang court hearing. Sa gitna ng biyahe pabalik, hinarang at pinaputukan ng anim na mga kalalakihan ng sasakyan sa kahabaan ng Cavitex. Nagkaroon ng palitan ng putok na ikinasugat ng isang jail officer na agad namang isinugod sa pinakamalapit na ospital para sa agarang lunas. Matapos ang habulan, bumangga sa isang puno ang getaway vehicle ng mga suspect. Dahil dito, agad silang inaresto ng SWAT team ng Parañaque City Police. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon sa tunay na motibo ng pananambang habang pinatitibay ang seguridad sa pagbiyahe ng high-profile detainees. Arestado ng Northern Police District o N P D at ng Caloocan City Police Station, katuwang ang P D E A ang dalawang hinihinalang high-value drug personalities sa buy-bust operation sa Barangay twenty-eight, Caloocan City, kamakailan. Kinilala ang mga suspect na sina alias Ronald, forty-three years old, at Ferdinand, forty-two years old, na kapwa residente ng Antipolo, Rizal. Kumpiskado sa operasyon ng humigit kumulang two hundred fifty grams ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng one point seven million pesos. Kasama rin sa ebidensya ang buy-bust money na binubuo ng isang tunay na five hundred peso bill at twenty-seven na peking one thousand bills, dalawang plastic bag ng shabu at isang cream-colored belt bag.
Ang mga suspek ay nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.